Tinamaan.
Ayun, dali na.
<laughs> Kachamba din tayo sa malayo.
Bakit ang pinuntahan mo ah?
<laughs>
Ano ba yung buntit yan?
Lakas oh. Persado. Oh, labo na ang tubig oh. Hmm.
Makbo kayo. Ano eh, umuwi yung kayo, sabi niya siguro sa mga kasama niya.
Saan ka? Saan ka? Dito na, dito. Huwag ka na dyan. <laughs> Gusto mo nang umahon na. Uy. <laughs> Saan ka? Good morning mga idol. Na-invite na naman tayo ngayon para magtiksay. Uh, doon tayo sa dating spot kung saan tayo nakahuli ng malalaking isda. So mga idol, na-invite ulit tayo dito. Dito sa may malalaking tilapia. Piliin lang natin yung malalaki. Naglakihan na ito masyado, ano? Eh no, namumula oh. Eh no. Eh, laki niya no. Sige, lapit, pulahan. Malaki ba yan? Maliit.
Ano yung ako dyan, may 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 wala yan, yun.
Yung pinakamalaki lang ano.
Wala na yung ilalim dati, wala na yun.
Wala na yung pinakamalaki ah.
Ayun.
Itong pula.
Malaki yan ah.
Malaki na itong pulang to.
Ano?
Maliit pa yata yan.
Ayun. Ano yun, ayun. Ano?
Ay, andoon sa gitna.
Ano ito lang ganito?
Ayaw lumapit.
Laki yung isda yan.
Ito.
Ayun o.
Sigurado ka?
Ayun o. Ayun o.
Yun.
Maligalig no?
Ang galaw ay. Lalay. Lalay oh.
Ayun sa, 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 ayun o.
Lalay oh.
Ayun, ano ano ha? Ayun, ano ano?
Ayan, nagwawala na. Parang maliit pa. Alanganin. Par
Ayun na, ano ko, wala na, wala na, wala na yun.
<laughs> Mga ano to?
Wala na.
Three-fourth. Parang wala pang three-fourth. Kala kalahati yata.
Yung isang malaki dun, hindi ko nakuha yun, di ba? Nandun pa yun, ewan ko na, nandiyan pa yun. Buti na yan. Kaysa sa wala tayong makuha.
<laughs> Mga kalahati. Yan. Daming palapa ano. Parang hindi hinila. <laughs>
Hindi naman.
Ilang buwan nang di nakakaputok, di tayo natama ng ayos ah. Ayaw lumapit ng ano.
Ano to? Ano?
Silaw, di ko makita.
Ano? Ay, bumalik.
Kita dyan.
Ano?
Ayan dyan.
Ano?
Silaw. Sige, sige, lutang.
Ito. Hindi lang naman ba?
<laughs> Ano kaya? Ah, tinamaan. <laughs> Kala ko di na naman tatama eh.
Mas lalim naman dyan eh.
Ha? Wala. Ah, malapad na din.
Yun yan.
Madaya lang.
Kalahati, kalahati.
Madaya lang tingnan sa ilalim ano. Hmm. Matamis baga yung inihaw namin. Masarap ang lasa. Wala na yung mga isang kiluhin natin dyan ah. Babalikan din natin.
Bumalik naman dyan sa kabila.
<laughs> Doblehin natin. Ayun o, mag-asawa yata to. Sige, lapit. Sige. Lapit. Sige, lapit. Uh-huh. Dali. Kalahati.
Ang size nila, no?
<laughs> Sama ang ano. Damo-damo. Saan ka dumaan? Kagulo na. Saan ka dumaan? Mali yata ang dinaanan mo ah. Hmm, nilalay ka ngayon. Ay, <laughs> malakas baga to.
Wala kasi maglayo naman eh. Tatlo, tatlo, ano ah. Ay, apat na ah.
<laughs> Malakas baga to. <laughs>
Hindi sila yung malaki andun, oh. May apat tayo ito.
Kaya pala malakas eh. <laughs> Jumbo hotdog. Oh. <laughs> Jumbo hotdog. Ganda ng pagka ano.
Hindi sila banda, oh. Hindi sila malapit dito eh.
Laki oh.
Ano, ano?
Ang laki nun.
Ay, may nakasan yun eh. Ayan.
Nagip, hinagip.
Ulit na sa'yo na. Sana mahuli na.
Hinagip, hinagip.
Huli na.
<laughs> Dali.
Wala mo ha.
<laughs>
Ay, nabibisik ha. Eh, hindi ko lang buntot na yan.
Ha? Ina, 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 nasa kabila na. Ina, naglalaban. <laughs>
Hindi, hindi.
Malapad yan. Angat mo, angat mo. Oh.
Ano ako?
<laughs> Maliit ano? <laughs>
Nasa ano, mainit ano, sa tubig.
Maliit sa tubig. <laughs>
Sabi sa'yo eh. Kung malaki mata, malaki yan.
Hmm. Uy, uy, huwag kang galaw. Teka, susukatin natin. Lalaki. <laughs>
Ano? Angat na. Angat na, angat. Makakot na tayo, okay.
Mga ganito sana oh. Yung batik na yan oh. Anong klaseng tilapia daw yan?
Ano kaya? Uli mo nga, uli mo nga. Para makita natin kung anong isda yan.
Lutang.
Dalawa yan eh. Dalawa yung nakita ko yan.
Patay. Patay.
Patay.
<laughs>
Patay agad.
Patay, naulo. Sentido yan, tingnan mo, sentido yan.
Ang buhay na.
<laughs>
Malakas tumaas eh.
Hmm.
Ha, tilapia din. Ito na lang. Alam siya ay ba?
Ha? Al alpasan.
Hmm.
Eh, malaki oh.
Alam siya ay, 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 ay,
Eh, mapalit ba? Ay, nandun yung balang isa. <laughs> Ito na, ito na. Makitama to.
ay, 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 oh.
Tilapia, batik lang. Yan yun hindi nalaki.
Wala pinakamalaki yung biyaya, ano ba?
Nawala na.
Boss, eh, pasensya na, ilan nakuha namin sa'yo.
Nawala na yung malaki. Ay, ayun sa gitna. Pumunta sa gitna.
Hindi na wala ah. Ay, ano?
Ayun na nga.
Ano? Ikaw ba? Mahuli siya oh.
Layo na. Nagmoist ang salamin natin. Sige, lutang. <laughs> Hindi tinamaan. Ako nakitang malaki ah.
Tinamaan.
Yun, dali na.
<laughs> Kachamba din tayo sa malayo.
Bakit ang pinuntahan mo ah?
<laughs>
Ano ba yung buntot yan?
Lakas oh. Persado. Labo ng tubig oh. Hmm.
Makbo kayo. Sige, umuwi yung tayo, sabi niya siguro sa mga kasama niya.
Saan ka? Saan ka? Dito na, dito. Huwag ka na dyan. <laughs> Gusto mo nang umahon na. Uy. <laughs> Saan ka? Dito, dito, dito. <laughs> Eh, malapad pala to.
Hindi, may, may buntot eh.
<laughs> Hmm. <laughs>
Ito ba yung walang buntot?
Hmm?
Dami dito eh.
Andun lang pala sa malalayo ang malaki. Tigas oh. Tinamaan yung katigasan. Layo. <laughs> Kaya kung abutin, papalipadan ko daw. Inabot. <laughs> Sumabit lang. Ay, isinabit.
Ano? Sa kabila?
Mm-mm.
May ayaw doon?
Sinuot.
Ano sinabi yan?
Saan ba sumabit? Sa kahoy o sa ano? Yun, pupuntahan ni barkada. Pero hindi ko alam kung tinamaan o hindi. Basta kaso sinuot eh. Siguro, siguro tinamaan.
Madulas ka dyan. Uy, nahulog. <laughs> Malalim din pala yan. May huli.
Hindi sa kahoy ah.
Ha? Pinasok sa ilalim?
Hindi namin sa kahoy.
Parang isinuot. Wing! Pinakita ko niyan dyan, nahulog ng lamos. <laughs> Yan na, naligo na si Nanding. Huhuli baga. <laughs> Ha?
Ah, malalim.
Sinuot ano?
Hindi sinabi.
Uy! Huwag mo na dyan dalhin sa kawayanan. <laughs> Uy! Uy! Sinawit! Uy! Dito ka na. <laughs> Tinamaan niya pala mga idol. Napakaganda ng sipat natin sa malayo. Kaso maliit-liit. Maliit-liit pala to.
Ay, malalim.
Pwede na, malaki na. Hmm. <laughs> Nilosong na ni Manding ang swimming pool.
Buti na naman ahon, kaya pala, kaya pala ano.
Madayan tingnan, ang, ang laki ng ulo, ang liit ng katawan.
Ano, ata?
Hmm.
Ano isa?
In? Parang hinihila ah.
Ayun. Wala ko wala.
Pulahan ba to? Hmm. <laughs>
Ay, malaki yun. Ayun.
Hmm. Dali ba ka? Kala mo ha.
Yan. One no.
Comfort.
Halo-halo isda ito, no?
Tagilid eh. Pinarsa na lang.
Tapos mama. Ano? Ah, mas sila tayo bumalik. Para mas malaki yan.
So yun mga idol, salamat kay Idol Nambing kasi pinagbigyan niya tayong maniksay dito sa ano niya, huli.
Salamat na, sigurado malaki yan.
<laughs> Timba-timba ang nahuli. Ah, kikiluhin na natin kung ilang kilo lahat.
May malaki kanina. Ay, wala.
May malaki ba dyan kanina?
Limang kilo lang.
Ilan yan?
Ha?
Da- ilang kilo yan? Dalawa?
Dalawa.
Yung nauna,
Limang kilo lang.
limang kilo lahat. Yung mga huli namin ngayon. Mga jumbo.
Sabihin natin.
Limang kilo lahat. Ito, lapad nito. Ah, binubo na. Binilang mo ilang piraso. Siguro mga ano yan. Mahigit yan sampung piraso.
Sampu lang, sampu lang yan.
Sampu sakto. Oo, sampung piraso pala.
Kala ko, sampu kilo eh. Kala ko, sampu lima.
Sampung piraso. Tapos limang kilo mahigit. Ang dalawang piraso, isang kilo.